Ganito, ganito, ganito kasi Ano, Ayan, si ano Diwata. Ganito ako nakapila yung tao. Kumila to. Ay, nagulat ako kasi hindi ko siya kilala. Ay, hindi, hindi ka nagpapita. Wala kang nilang po. Hindi naman kita kuya kung nakajuti ka. Kasi akala ko, yung mga tao ko, ah, uh, may pinasa. Oh, wala kang dala. Kumingi ka sa sahod. Kaya tinanong kita kung nakajuti ka. Eh. Hindi ka nagsabi ko, may sumpa kuya. Ayun. Kaya yan nung nahalata siya na ano na kumukuha ng sahod, nakapila din. Naka ko sa mga tao kasi dudo ako, sabi niya, sabi ko sahod niya ba? Kagasutra sabi niya, oo, ngayon magsusuri ka, di ba? Hindi, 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 totoo lang ha. Kasi um, sabihin lang natin totoo, yung tama lang tayo. Ngayon, kasi ang mga tao ko marami. Tinanong ko to mga to kasi nung tinanong kita na nakapila ka, kung naka-duty ka sabi ko, kasi akala ko sila pasok ko lang, hindi ko kilala. Hindi, kaya, hindi ako. Kaya, yun, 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 na nga eh, kaya nga tinanong ko sa mga sabi mga duty ba yan, ngayon nung sagabi lang hindi kilasan ko maripas ay hindi po ano, gano'n, ah, alis ka sana. Hindi, na sana. Hindi, huwag ka lang manloko sana, pwede ka naman sa akin magingi, oh, ilulukuhin oh, ko ako sa katapang ka, gano'n. Tama. Masabay ka sa mga tao eh, wala ka na lang cellphone, kumuha talaga ng sound, kasi tinanong pa kita naka nakadyote ka eh, sabi mo, oo. Oo, oo.

Ayun lang naman, ano, tanda ano, mo na lang yung mukhaan baka mamaya kasi ang daming nawawala rito, di ba, mga helmet kung ano. ano. buong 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 Ah, dinadaan na kami kasi sa store, nang Tapos nagtanong ako sa mga. Kaya ako yung tinatanong sa hindi talaga ako para hindi sagutin pag kinukunan Hindi pa uwi na lang yan, pauwi na lang. Uwi na Grabe, saludo sa idiwata. Bakit ang ganda, pakabait mo pa rin. Ay, no, okay, Pero pinatawad niya pa rin, Ano Grabe, naludo ako kayo, diwata. <tiple> bug kasi may mga... guys, sa Diwata. Oh. Okay. <tiple> okay. di guys, oh. mo, dre, iligtas mo. Oh kasi baka saktan yun. Ayan, o, kita o. Bakasaktan. mo kaya huwag nyo na lang, pati ka lang, pati ka lang. na patawad okay. naman uh, na ni Diwata. May motor sa dalawa, may motor. May mga motor yan, may dalawa sa amin. yun ah. Kukuha ng sahod. na Kaya, okay.